Naranasan nyo na bang magpalit ng L E D sa inyong signal light? At pagka-signal nyo ay umiilaw pati doon sa kabila. At minsan, pagka-signal mo ay nagha-hazard siya, ano mga boss. Ayan. So magandang araw at welcome ulit sa ating channel mga boss. So ngayong araw ay magpapalit tayo ng L E D sa ating signal light dito sa King Smash. Actually, uh, nailagay ko ng L E D dito sa harap at sa, uh, likod mga boss, ano. So ayan mga boss, pag signal natin sa kaliwa ay umiilaw pati sa kanan. So bago ang lahat mga boss, shout out pala kay Leokin Perino. Ayan, mabuhay ka boss, God bless sa iyo. So bago natin simulan mga boss, kailangan natin ng flasher relay na electronic na mabibili sa mga shop at dalawang diode. Bago natin simulan, tanggalin natin ang cover dito sa gitna. Papalitan natin ng electronic flasher relay itong kanyang stock na flasher relay kasi hindi ito kayang, uh, magpa-blink ng L E D mga boss kasi nakadesign lang siya sa stock na mobilya, kaya papalitan natin yan. Ayan, salpak lang natin dyan. Pagkalagay natin dyan mga boss, kung mapapansin nyo, subukan nating on yung susi at, uh, paganahin natin yung kanyang signal light. So ayan, kung mapapansin nyo, nagsignal tayo sa kaliwa at umilaw pati yung kanan mga boss. So kanina nung hindi pa tayo nagpalit ng flasher, uh, umilaw siya ng steady at umilaw din yung kabila. So ngayon nagpalit na tayo ng flasher. Uh, umilaw na nga siya pero sumasama naman ang kabila. So ano ba ang dapat gawin natin dito mga boss? Ano? Ayan, yung kanyang signal indicator hindi rin umilaw. Pero nag hahazzard siya mga boss. So ayan, dito na papasok ang ating diode mga boss. So kailangan lang natin baklasin itong bandang ulo. So dito may makikita tayo ditong, uh, wire na light green at, uh, kulay black na solid. So mga boss, hugutin lang natin yan. Yan yung, uh, signal indicator ng ating motor. Hugutin lang natin.
Putulin natin mga boss. So ito na ang ating pinutol na mga boss. Yung signal indicator natin sa ating dashboard. So dito sa dalawang diode mga boss, may makikita tayo ditong dalawang puting marking. Ayan, negative yan, negative sign yan, negative side yan ng diode. Pagsamahin lang natin yan at ikabit natin dito sa alinmang wire dito sa ating uh, indicator mga boss. Pumili lang tayo ng isa, balatan at ikabit natin doon sa ating diode. So ayan na siya mga boss. Putulin lang natin itong uh, excess na pin ng ating diode. Ayan. So ayan na siya. So dito naman tayo sa kabila mga boss. Balatan natin yan at tugtungan natin ng wire. So ayan na siya, no? Tingnan nyo lang mabuti mga boss yung pagkapwesto ng ating diode. Yung puting marking niya mga boss ay pinagsama lang natin sa isang dulo at uh, nilagay natin sa kabila, sa kahit saang side ng wire ng ating bombilya mga boss. Yan, lagyan ng shrinkable tube. Ayan, ayaw na sumindi ng ating lighter mga boss kasi masyadong mahangin. Ayan. Itong kabila naman, lagyan natin.
So ito na mga boss, tapos na nating lagyan ng shrinkable tube. Yung wire na pinutol natin kanina. Ayan, balatan lang natin. Pasok muna natin itong shrinkable tube. Yan, ito na yung ating uh, bombilya, yung signal indicator na may diode. Uh, lagay na natin dito sa solid black na wire at light green na wire mga boss. Pwedeng magkabaliktad yan, walang problema dyan mga boss. Yan, putulin lang natin, no? Tapos lagay natin ng paganyan. Hinanga natin. Ayan mga boss, partida pa yan. Nanginginig pa yan mga boss. Wala pang kain yan. Gutom na gutom na yan. So ito na, tapos na. At hugutin na natin itong shrinkable tube at sunugin na natin. Sunugin ng lighter mga boss. So ayan na mga boss. Itong wire na natitira mga boss ay ilalagay naman natin sa negative wire ng motor dito sa banda ng kanyang um, speedometer cable mga boss. May makikita tayong black white na wire dyan. Dyan natin siya ilagay mga boss. Yan yung negative wire ng Suzuki mga boss na makikita nyo dyan sa screen. Tingnan nyo lang mga boss. Kapag ang wire mga boss ay nangingitim na, dapat kiskisin nyo mga boss para hindi talaga siya mag-loose contact, lalo na kung hindi nyo hinihinang yung uh, mga wirings nyo, dapat kiskisin yung wire mga boss.
Yan, ilagay lang natin mga boss. Kabit na natin dyan at lagyan natin ng hinang. So, tape na lang natin ilagay natin dito mga boss. Hindi natin malalagyan ng shrinkable tube yan. So, ayan, tapos na. I-organize na natin itong wiring natin at ibalik na natin yung signal light indicator natin dito sa ating dashboard mga boss. Ngayon na, tapos na. Subukan naman natin, uh, subukan naman natin uh, paganahin mga boss, ano. On lang natin yung susian. Ayan, umilaw na siya. So, ayan, patayin natin at i-signal natin sa kaliwa. Ayan, umilaw na siya mga boss. Ano, hindi na sumasama yung kanyang kanan. At i-signal natin sa kanan, ayan, hindi rin sumasama yung kaliwa. So, okay na yan mga boss. Umiilaw na rin yan pati dito sa kanyang likod. Hintayin nyo lang yung uh, susunod na video natin mga boss kasi uh, dito natin iwa-wiring yung uh, module na ginawa natin na fixed mode with auto off hazard mga boss. Kaya uh, hintayin nyo lang at subaybayan nyo lang itong aking channel at mag-subscribe lang kayo sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ano? At maraming salamat sa inyong lahat mga boss.